Tayo'y maglasing maglango magsabog magbasag mabangag sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas bumakas malakas hanggang bumakas bogsaang matindi. Sumabay lumipad lumangoy lumutang walwalan basagan hanggang marinde.
Yeah, I go by the name of Classiclove, together with Slim of Repablikan.
Tayo'y maglasing, maglango, magsabog, mabasag, mabangag, sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo, paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas, bumakas, malakas, hanggang bumakas, bogsaang matindi. Sumabay, lumipad, lumangoy, lumutang walwalan, basagan hanggang marindi.
Gising hanggang umaga, matay namamaga na. Lasing bagsak sa kama, patay, walang bahala. Lahat maling akala, kung ang tama ay hinala, kung ang tama ay wala na, tama na bang walang tama? Imahinasyon ay parang pelikula, indikasyon ng isang mundong hindi makalkula. Sumusugod pag-atake ng hindi gumagalaw, lahat kaya kong gawin sa isipan ay saklaw. Kiliti sa bawat titig ng mahiwagang usok, pilit na sinasaid hanggang sa nagbabagang sulok. Ito na ba ang dulot, ang mapadpad sa rurok? Hinimay ko't dinurog, kinasakot, pinauso. Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka.
Tayo'y maglasing, maglango, magsabog, mabasag, mabangag, sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo, paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas, bumakas, malakas, hanggang bumakas, bogsaang matindi. Sumabay, lumipad, lumangoy, lumutang walwalan, basagan hanggang marindi.
Maglalayag ang isipan sa bangkawalan sa guwan. Blanco ang pupuntahan na talon lang ang may alam. Raketang sinakyan, malayo na sa kawalan. Mga talat pito
Gusto ko silang masundan.
taas baba at umiikot at kislap ng ilaw sa harap at ang musika ng rap, ang rekado at sangkap na bubuo ng pamagat. Sapat na sa akin to lahat, parang buhay ng sikat. Pasindi ng sigarilyo, palabing animo na bisyo, pero hindi naging perwisyo, kahit na wala sa wisyo. Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka.
Tayo'y maglasing, maglango, magsabog, mabasag, mabangag, sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo, paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas, bumakas, malakas, hanggang bumakas, bogsaang matindi. Sumabay, lumipad, lumangoy, lumutang walwalan, basagan hanggang marindi.
Now this is how we party at Ermita Hustlers Hood. Onegrand Reppin' Bad Boys Battalion, Carnal Clothing, TBS, We Brown Brothers, Zane Music, Empire Records, Olympus Kennel Club, Central Manila to Intramuros and Dogtown, Mandaluyong, Big Bad Bahala na Gang, Laking Eloriaga, and Pinas Low Riders.
Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka. Sabay tumagay ka, tumagay ka.
Tayo'y maglasing, maglango, magsabog, mabasag, mabangag, sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo, paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas, bumakas, malakas, hanggang bumakas, bogsa ang matindi. Sumabay, lumipad, lumangoy, lumutang, walwalan, basagan hanggang marinde.
Tayo'y maglasing, maglango, magsabog, magbasag, mabangag, sumagad ngayong gabi. Sumabay sa tunog at bayo, paikutin at ipasa ang damo at sumindi. Amats pataas, bumakas, malakas, hanggang bumakas, bogsa ang matindi. Sumabay, lumipad, lumangoy, lumutang, walwalan, basagan hanggang marinde.